What's crap, guys? Ako nga pala si Engineer Oyo and isa akong licensed civil engineer, a content creator, and nag-uumpisa pa lamang as small construction contractor dito sa Pilipinas. And welcome sa aking YouTube channel. Kung isa kang bagong contractor or nagbabalak ka na pumasok sa isang construction business, isa sa pinaka-importanteng skill na dapat mong malaman ay kung papaano nga ba mag-estimate ng isang project cost. Sa video na ito ay tuturuan kita ng basic step-by-step na kung papaano mo mako-compute or malalaman kung magkano ang total na magagastos ng isang project. From materials, labor, hanggang sa iyong profit. So kung gusto mong magka-idea, tara, this video is for you. Unang-una sa lahat, ano nga ba ang project cost? So, simple lang. Ang project cost is ito yung kabuuang halaga na kailangan para matapos ang isang construction project. Kasama na dito syempre ay ang mga sumusunod. Yung materyales, labor cost, equipment, overhead, at syempre, wag na wag niyong kakalimutan is yung profit ng contractor or yung profit mo. Bale, ang goal ng estimator dito is kumita ang company. So, dapat kumita ang company at the same time maging competitive ang inyong presyo sa market. So, hindi syempre dapat na sobrang taas ng presyo mo kumpara sa mga ibang mga contractor. So, talagang walang kukuha sa inyan. So, dapat medyo competitive yung presyo mo or medyo malapit sa presyo ng mga kalaban mo para may chance ka na makuha ka ng client. So, ito, umpisa na natin kung paano nga ba natin makukuha ang project cost. So, step one is quantity take-off. Ano ba tong quantity take-off? So, dito sa step na to ay kinukuha natin yung bilang, sukat ng mga materyales na kailangan natin. Halimbawa, ilang sako ng semento ang kailangan natin, ilang sako ng buhangin, uh, ilang pirasong hollow blocks, ilang pirasong plywood, or sa mga consumables. For example, uh, ilang box ba ng mga cutting disc, ilang box ng mga black screw, mga blind rivet, and et cetera. So, dun yung quantity take-off, dun mo bibilangin kung ilan yung magagamit nyo para sa project. Tip lang, uh, pwede mong gamitin ang plan and specification ng project as reference mo, syempre. Or kung maliitan lamang naman na project yan, pwede mo na sigurong gamitin yung actual measurement ng inyong site. Siguro sapat na yun para ano, mabilang mo yung quantity ng mga materyales na kakailanganin mo. Step two is costing. So, ano ba yung costing? Siyempre, dahil alam mo na kung ilang piraso ng mga materyales ang kailangan mo, ilagay mo naman ang unit price nila ng bawat materyales. Halimbawa, semento, magkano na bang Isang sako ng semento, iba-iba kasi sa bawat lugar eh. Based sa experience namin ha. Meron two ten, two forty, two thirty, two twenty per sack. Hollow blocks, per piraso, merong eighteen, twenty, sixteen, depende sa lugar. So, ganun din sa labor cost. Halimbawa, seven hundred fifty to eight hundred pesos yung pasahod mo sa isang skilled or mason, ganun, or painter. Tapos sa helper naman is six fifty pesos. So, based sa mga presyo na yan, after nyan is i-multiply mo lang ang quantity sa unit price. Bali ito, for example, ah, kailangan mo ng limang sako ng semento. Uh, halimbawa, ah, ang presyo niyan is two hundred fifteen times five equals one thousand seventy-five. Bali, yan yung kailangan mong, ah, budget para makabili ka ng limang sako ng semento. So, yan yung ilalagay mo sa inyong B O Q. Sa mga labor naman, ang rate mo sa helper is six hundred fifty. Kung ang labor mo is six hundred fifty and then may lima kang labor sa isang araw, ang magagastos mo dyan is three thousand two hundred fifty per day sa limang labor na yun, or helper. So, ganun lang, yun yung ilalagay nyo sa B O Q. So, isa-isahin mo lang per item hanggang makuha mo yung total ng labor and ng material. Step three is syempre magdadagdag kayo ng overhead and profit para sa project. So, hindi naman pwede na zero zero yung ano, estimate ninyo, di ba? Kumbaga parang hindi naman, hindi kayo nabayaran or dito sa overhead and profit, dito yung magiging kita ng inyong company or ng inyong project. Usually, ang overhead ay nasa around ten to fifteen percent ng total direct cost. So, itong overhead para to sa mga pambayad sa admin, sa mga permit, sa mga tools na gagamitin. Samantalang, ang profit naman ay nasa ten to twenty percent. Depende kung gaano kalaki or risky ang project. So, depende na yan guys ha. Hindi ko sinasabing ten, fifteen, twenty. Basta depende kung sa sitwasyon or sa location ng inyong project. Kaya kung ang total cost mo ay one million, for example, pwede ka magdagdag ng ten percent as, uh, overhead, which is one hundred thousand. And pwede ka rin magdagdag, uh, fifteen percent, for example, bali one hundred fifty thousand para sa profit. So, magiging total project cost mo na ngayon is one million and two hundred fifty thousand. Ganun yung parang sample lang yun ah, na binigay ko kasi kung ang profit mo is fifteen percent and yung overhead is ten percent.
Next, step four is about review and contingency. Dito sa step na to, i-double check mo, i-review mo lahat ng mga computation na ginawa mo. Make sure na wala kang nakaligtaan na item. Lalong-lalo na sa finishing, no? Dun sa finishing stage, medyo talagang mabutingting doon. Kailangan maisip mo yung mga materials na gagamitin mo. And then, magdadagdag ka rin dito ng five to ten percent contingency fee para sa mga unexpected expenses mo. For example, yung mga barangay permit, yung mga permit sa mga truck, alam niyo yung mga ganon. Kasi unexpected yung mga ganon, biglang may maniningil sa inyo, hindi kayo papayagan magbuhos. So, kailangan bayaran nyo sila. May mga ganong, uh, instances sa mga project. So, lagi mo tandaan na mas okay na may allowance ang project ninyo kaysa ma-short ka sa gitna ng project. So, yun mga kascrap, no? Yun ang mga ilan sa mga basic steps kung papaano mag-estimate ng project cost. Kung may natutunan ka sa video na to, baka naman pahit na lang ng like and share button and mag-subscribe ka na rin para sa mga iba pang construction tips and real life experience ko as a small contractor. So maraming salamat mga kascrap. Laging tandaan, basta't may inhinyerong abilidad, istruktura de kalidad.